Good morning mga kalapatids, welcome back. Ito na si Dikya, nagbabalik kaya welcome to my vlog mga kalapatids. Ayan, papakita ko lang po sa inyo. Ayan, yung dalawang naka BBCM natin na red. Yung Florizoone Gelema, unbelievable. Ayan, nakabukod na. Hiniwalay na natin sa magulang nila kasi natuka na rin naman sila. Iniistorbo rin nila yung nanay nila doon sa may pugaran. Ayan, naglilimlim na kasi nanay nila, yung Gelema. Kaya inano ko na, hiniwalay ko na kahapon ng hapon. Ayan. Tingnan nyo rin. Diba? Mukhang ano naman na sila, okay na sila. Kaya kabibigay ko nga lang ng vitamin sa kanila ngayon. Hindi ko na na-video kasi wala naman tayong cameraman mga kalapatids. Kaya inaano ko na lang. Tawag dito, nalilate yung pagkuha natin ng video sa kanila. Ayan. Ito nyo naman, healthy healthy sila. Diba? Ox na ox na. Ayan, bukas makalawa to, ronda na rin to dito. Ayan, papaliparin din natin dito pagka ano na. Ito, red na to. Tumatapang to yun. Kaya basa yung leg niya mga kalapatids, natapunan ng vitamins ng isang araw yan. Pagbigay ko, pag-drop ko eh, pumalag, nabitawan ko yung bunganga niya. Tumapon niya sa leg niya. Ayan. Kaya ganyan yung leg niya. Ayan, ayan yung isa. Ayan, astig. Astig na astig. Oh. Ito astig, oh. Dalawa. BBCM SDR combine ng MacArthur. Diba astig? Ayan. Pang ano, pang off color. Yan, mukhang dadami off color natin dito kasi puro pulahan. Yung anak ni Stubborn, pula din mga kalapatids. Yan, Xerox copy niya. Kaya off color din. Mukhang magkakaroon ng off color dito eh. Yung magulang nito naglilimlim na, baka mamaya eh ganyan din uli lumabas, pulahan din uli. Hindi off color naman, dadami ng dadami pula natin dito. Yan oh, yung mga kusnada ni Boss Mulawin, yung mga pulahan. Yan, shout out sa'yo Boss Mulawin. Yan, shout out sa mga solid supporters natin dyan, sa mga viewers natin. Shout out po, magandang morning po sa ating lahat.
Sa lahat ng kalapatids, yan, shout out sa inyo. Yan, nandito lang yung video natin mga kalapatids. Update na lang next video. Ingat palagi mga kalapatids. Stay humble. At God bless po sa ating lahat mga kalapatids.